Ayun na, ito na yung ulan.
Ha?
At ito nga yung kadugsong na kapag kayari namin kumain ng tanghalian, ito, binibira na yung mga mabisa nating mga plat na magsisilbing mga kama ng ating mga buto ng sibuyas. At nilinyahan na nga ng pangmalakasan ni Uncle Baloy.
Naka-eskwala na, Uncle. Sumunod natin sa pinatol yan. Oh, parang ni ruler, oh. Mm. Diretso.
At kapag ka namarkahan nga yan, papalahin yan. At yan yung magsisilbi nating plat. Iaayos at papatag gamit tong pangmalakasang piruya. At kapag ka nagawan nga ng maayos-ayos na plat yan, lalagyan yan ng gitling gamit yung panggitgit.
Hmm? Yeah. Seven. Mm-hmm. Ate Nay! Nako, duwa ka dua.
At sa mga oras na iyan, eh talaga naman napakaganda ng panahon, kaaya-ayang mamunla. Sa kabila nga ng lahat, no, hindi talaga natin masasabi na may nagbabadya pa lang magpaparamdam na bagyo.
Nasa bundok na yung ulan. Ano yung ulan, oh? Ayun na, ito na yung ulan. Inulan.
Ha?
Sasambot at naulanan. Mm. Tabo ng tabon, kay. So, naulanan nga kami guys, no? Buti na lang itinigil, dumaan lang. Kundi, panibagong ano na naman. Panibagong paggagambol na naman.
So meron pa kaming apat. So nakauna na kami ng anim na lata. So meron pang apat. So ito pa. So sa bayan nga yung punlaan namin, oh. Nabutan pa kami ng ulan. <laughs>
At ito yung kinahapunan nung pagkayaring dumaan yung ulan. Kahit papaano tayo ay nakaraos at nakatapos sa pagpupunla. Ito yung simulain sa mas mahaba pang gawain. Sa mga magsisibuyas dyan na katulad namin. God bless and happy farming!